Happy New Year, everyone! Uh, welcome back to my channel. This is Jose the Adventurer. Uh, mahigit isang buwan tayong uh, hindi nakapag-update uh, kasi hinihintay natin ang update sa Panay uh, Guimaras Negros uh, Bridge Project. And uh, ito na nga, no? Uh, magandang pasok ang taon dahil uh, just December uh, twenty-three, nag-update na po at uh, mayroon ng bagong update, no? Ang uh, D P W H regarding sa uh, takbo ng proyekto ng Panay Guimaras uh, Bridge uh, Project. At ang um, ito ay ang engineering contract ay napirmahan na. Uh, sige. So yung mga hindi, hindi pa rin maniniwala dyan, uh, sige, mag, uh, magtunganga na lang kayo, diba? Kasi ito na ang uh, project ni uh, P B B B M at uh, pirmado na itong engineering contract. So alam naman natin na ang bridge na ito ay uh, dream of the Western uh, Visayans para mapabilis at mas uh, safe ang mode of transportation. At ito ay uh, close to reality, no? Dahil ang D P W H ay officially, they are signing a contract for the Detailed Engineering Design or D E D of the Panay Guimaras Negros Island Bridges Project. So, itong uh, Detailed Engineering Design, uh, atin itong na cover uh, in my last uh, update na ito ay uh, i-award sa isang company, no? So itong move na ito ay uh, ita- isa itong significant advancement sa pro- proyekto dahil ito ay key part ng uh, region uh, infrastructure development. So ito ay uh, pinahayag ni Secretary Manuel Bonoan ng D P W H, no? At ang uh, maswerteng kumpanya na nakatanggap ng uh, uh, kontrata ay ang Yushin Engineering Corporation at ang kanyang mga partners na Kyungho Engineering and Architects Company Limited, Dowa Engineering Company Limited, Susong Engineering Company Limited at ang Dasan Consultants Company uh, Company Corporation, uh, I mean Limited. Uh, ito ay na-award sa December twenty. Uh, napirmahan na.
So itong consortium na ito, sila ang mag-handle ng detailed engineering design, no? At magkakaroon sila ng uh, assistance sa bridge, no? Isa itong cornerstone project uh, sa ilalim ni P B B M uh, na programa niyang Build Better More program upang ma-enhance ang living standards at ma-boost ang economic stability sa Western uh, Visayas. So, magkano ang uh, contract value nito? Uh, ayon sa D P W H is two point six seven one billion. two point six seven one billion. Napirmahan ito ng D P W H Senior Undersecretary Emil K. Uh, Sadain at ang representatives ng mga joint venture companies, no? So ang funding nitong phase na ito manggagaling sa loan na uh, provided by the Export-Import Bank of Korea or K E X I M. So sa ilalim nito, the Official Development Assistance or D A, O D A ng Economic Development Cooperation Fund Loan Agreement Number P H L twenty-three. So ito, ito ay part ng ongoing collaboration ng uh, Pilipinas at South Korea para mapabilis ang economic growth at development. So ang D E D naman ay expected to be completed by twenty twenty-five. So uh, within one year, mm, matatapos ito. Uh, I think this is uh, uh, more uh, fifteen months ata ito matatapos. Tapos after ng detailed engineering design ng civil works na scheduled from twenty twenty-five to twenty thirty-two. So ma- mahaba-haba ang project na ito mga kaibigan kasi siyempre eh, malaking proyekto ito. Kasi thirty-two point four seven kilometers sea crossing bridges ito na may connecting roads na maglink sa Metro Iloilo, sa Panay Island, sa papuntang Guimaras Island Province at saka sa Negros Island. Kaya medyo mahaba. So siguro ang unang matapos, ang unang segment which is the Iloilo to Guimaras, and then late ang sunod is the Guimaras to Negros section naman. So itong uh, section A ng proyekto ay thirteen kilometer from Panay to Guimaras. Ang cost naman niya fifty-seven point seven zero two billion. Ang section B ay nineteen point four seven kilometers. Mag-connect siya sa Guimaras and Negros Islands at uh, mayroon itong cost na one hundred nine point seven six billion.
So kapag uh, matapos ito, ang bridge na ito ay mag uh, cut ng travel time from Panay to Negros Island from four hours, uh, sasakay ka ng ferry sa Nororo, to approximately one hour by land. So isang oras na lang. Uh, ang ganda, no? So ito ang uh, napagandang development. So itong uh, D E D process ay kasama dito yung design ng bridge, specification, at uh, gastusin, uh, estimates ng magagastos. So two years ito matatapos. Bakit importante itong D E D? Dahil ito ay mag-guide para sa pagkuha ng mga contractors sa bridge construction at upang ma-determine ang final cost ng proyekto. O, napaka-importante ang D E D. So, ang national government ay ginagamit itong time na ito upang ma-identify ang mga potential funders for the uh, project. So, while ongoing ang D E D, ang national government ay maghahanap ng mga funders ng proyektong ito. So, ang construction timeline nito estimated magsimula sa twenty twenty-five at uh, completion uh, goal ay twenty thirty. So, asahan natin within this decade na matatapos ito. Although itong proyekto ito ay hindi matatapos sa termino ni P B B M, it is assured na ito ay magta- magsisimula sa kanyang uh, administrasyon. So yan po mga kaibigan ang mga updates nitong uh, proyektong ito. Napakalaking proyekto ito. Kaya hindi basta-basta na minamadali na sasabihin ng iba na uh, kwentong barbero at tagal-tagal na daw. Mm, oh, sige lang. So at least ngayon ay uh, uh, makikita na ang development nito. So, so that's it ang ating uh, update. Uh, for more uh, updates sa uh, mga projects na ito, just uh, subscribe to, to this channel and then uh, thumbs up, mag-like kayo if you like. Kung gusto nyo uh, ng ganitong mga content ng mga project ni P B B M, mag-like lang kayo. So, Happy New Year everyone. Uh, see you next year. Take care everyone. Uh, may God bless you and all your family. Bye-bye.